Tigilan mo yung ugali na yan. Gusto ko kapag nakikita kita, nakangiti ka.
Eh, paano pag nakaganito yung mukha ko?
Mag tanggalin ko to. Ay, mami ka. <clears throat> Galit yan mamaya, guys. Ah, ang balita. Uy, thank you, Kiki. Kiki. Kiki, Kiki, Kiki. Ano ba, be? Ah. Thank you, guys.
Harap mo, hindi ka dapat mag-G F X.
Hmm?
Pag ako yung kaharap mo, hindi ka dapat mag-G F X.
Bakit? Live mo to? Uy, thank you.
Gusto ko bakit? Wala, bugbugin ko.
Ayoko, bakit? Bakit?
Kasi nga ayoko. Ayoko nga mag-aantay ng salita.
Ha? Ano?
Ang pangit kasi mag-aantay ako ng salita.
Kaya nag-e-echo ka. Nag-tanggalin mo yung mic mo.
Kasi ayaw ako ng salita.
Akiki. Oh. Tapos, ba't ka galit? Me.
Wala lang. Bad trip ako ngayon. Wag kang ano.
Huh? Kanino ka bad trip?
Bad trip ako ngayon.
Oh, bad trip. Ano, ah, tag dito. So,
Ano?
wala lang. Gusto ko lang.
Sino ba yung tagapagtanggol mo dyan?
Ano, maglaro na lang tayo. Oh, bakit?
Ah, tapos?
Ba't mo sila papakialaman?
Binubugbog ako. Binubugbog ako. Kita mo yung score ko?
Oh, tapos, natural.
Bugbugin ko rin sila.
Bugbugin. Hindi mo sila mabugbog. Hindi mo yan sila makukuha, no? Kahit ano pang gawin mo sa akin yan. <clears throat>
Guys, lipat ka dito.
Lo. Ano yan? Mga agaw ka ng viewers? Wala na, wala na. Magsipag ka ng sarili mo. Thank you, Kiki.
Ha? Capricorn. Thank you.
Chawat.
Ano? Huwag magsalita yung talo ha. Stop talking. When your mouth is full of under pressure. Ma-pressure ang bibig niya, guys. Ha? Huwag ka magsalita, ha? Hmm. ah. Yung mga gifters ko, maging kumare ko yan someday. Hmm.
Asahan mo.
Sila yung magiging uh, ninang ni Iyon. Ah, ni Iyon.
As
Ng junior ko, ganun.
Akala mo may junior ka pa?
Kung hindi sa'yo, kung gagawa sa iba.
Hindi gumawa ka, wala akong pakialam.
Hmm, okay lang. May, meron ba dyan, guys? Willing?
Marami namang nagkandara pa sa'yo dyan eh.
Hmm. Tikim tayo iba, guys. Yung medyo masarap.
Tumikim ka lang ah. Siguraduhin mo, hindi ka mahuli.
Hmm. Okay.
You know, you know what I mean.
Wa, talo ka, huwag ka magsalita. Stop talking. Okay? Stop talking. Ay, mga kumare, shoutout sa inyo lahat. No, one point four viewers. No? Hi, Angel two point zero. Oo. Ah, pag nagkaroon pa ako ng baby, no, magiging kumare ko kayo lahat. Mm-hmm. Ayaw nyo na to, guys, magkaroon ako ng ano eh. Oy, thank you, Kiki. Magkaroon ng kumare na sexy, maganda, maputi. Alam mo yun? Ayaw niya. Kasi, baka daw, stop talking!
Kasi nga, alam mo kung bakit?
Stop! Mamaya na magsalita kapag panalo ka, ha?
<laughs>
Mamaya na.
Alam mo kung bakit? Ayoko. Kasi nga, wala nang, wala nang babaeng mapagkatiwalaan ngayon.
Why? Mamaya na magsalita. Talo ka, talo, talo. Mamaya ka nga magsalita. Do, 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 do.
Uy, wala na. Oh, rematch na. Huwag kang ano.
Mamaya ka magsalita.
Ay, rematch na.
Ano rematch? Oh, dito tayo, dito, dito, dito tayo. Mag maglaban tayo. Oh. Saka ka na lang magsalita pag panalo ka na. Okay? Alright.
Kaya sa paglaban niyo ako.
Tap the screen, guys. Special round. Talo ka nga eh. Mag magsalita dyan. Bakit? Hmm? P J R? Okay lang yan. Mas maraming ninang, mas maganda. Di ba? Alam naman natin na mas maalaga ang...
Kaya nga,
Huwag ka magsalita pa. Otras ka magsalita dyan. Hmm? Alam naman natin na mas maalaga yung babae kaysa lalaki. Kaya mas maganda talaga na may ninang yung anak natin na, alam mo yun, mas bata. Kasi, di ba? Thank you, Kiki. Di ba? You know, si Kumaring Kiki, oh. Kumare!
Hmm. Di ba? Siyempre, ganun talaga. Ba't ayaw mo kasi magkaroon ka?
Alam mo, wala namang pagkatiwala ang babae ngayon.
Ah, talo kami, talo ka, huwag ka magsalita.
Kahit alam na may asawa,
Ah, blah, blah, huwag ka magsalita dyan.
papatol.
Mamaya, mamaya ka na sumalita kapag panalo ka. Okay? Hmm. Hindi, ito totoo, totoo lang. No, sa totoo lang. Mas maganda talaga kapag meron kang kumare o, alam mo yun, kumare na kaedad natin.
So what?
Ah, di ba? I-mute kita, uy, bahala ka. Mamaya na kita i-unmute pag ano, bahala ka. Bunganga mo, grabe. Okay, mag-asawa na ganito, guys, ha? Diyos ko na mo. Mm, mm, mm. Mm. Na, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi totoo. Di ba? Di ba mga, hi mga Mads in the future, shoutout sa inyo lahat. Kasi guys, alam niyo kung bakit. <clears throat> Ayaw niya na magkaroon ako ng kumare kasi baka kumare ko, tira ko. Oy, thank you, Berber. O di kaya, kumare ko, titirahin ako. <laughs> Diba? Hi, bye, sis. Mm-mm. So, comment na <coughs> comment number one ang gusto ko maging kumare dyan. Mm, kasi gagawa na ako ng junior.
Comment ang gusto maging kabit dyan.
Ay, bunganga mo, talo ka nga. Huwag ka magsalita dyan. Ha? Yan, nag... Na, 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 na. Huwag ka magsalita, ha? Okay? Comment number one, guys, ang gusto maging kumare ni two point zero. Hala, ang dami-dami. Oh, Diyos ko naman. Ay. Ay. Ah. Hi, Helen. Shoutout po, no? Mm. Tap the screen pa share ng live, guys. And don't forget to heart me two point zero, guys, ha. And syempre, may times three tayo, guys. So, twenty-four seconds. Come on, come on. Oh, la, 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 la. Thank you, ah, Berber. Love me. Thank you so much. Ano? Gagaling ng mga kumare ko, no?
Hindi nga ako masyadong makampante kasi nga, alam mo, mga babae ngayon, wala nang
Wala kaming naririnig sa'yo. Wala kaming naririnig. Wala kaming naririnig. Panalo ka?
mga babae ngayon, di na mapagkatiwalaan.
Ah, ah, ah.
Kahit alam nang may asawa, lalandiin yung tao.
O bakit? Hindi naman sila maglalandi.
Ano palang kumabit.
Oh, kumabit. Kumare nga, tapos kabit.
Tapos sasabihin, ay, hindi ko alam na may asawa kasi hindi sinabi, uy.
Shhh. Shhh. Mm. Hayaan mo. I-ano ko to, ah, itali ko.
Make sure.
Oo, tapos pag nasa si kumare, tatanggalin ko. <laughs>
Yeah, make sure.
Joke lang.
Ay mga kumare, shoutout sa inyo. Naglalag ako? Hindi. <clears throat> Ang asawa. Asawa. Hmm. Nag-iisa lang ang asawa. Okay?
Dapat alam mo.
Huwag ka na magdugtong ba? Magdugtong ka pa. Magano ka pa eh. Hmm. Pero ano, totoo na, maghanap ako dito ng mga kumare na matitindi ba? Kasi dapat kasi yan, eh, hindi, modern na ngayon, dapat maraming matutunan si Ian, ganun, di ba?
Maghanap ka.
Siyempre, para hindi lang tayo ang, uh, o, o bakit, alam mo na ba kung sino magiging kumare mo?
Ano yung ituturo niya sa, sa ano yung ituturo nila kayo paglalandi? Oo, marami.
Oh, wala kang alam, wala mo akong sinasabi.
Kilalang kilala ko.
Ilan wala. Comment, kumare ang gustong maging kumpare si two point zero. Huwag ka magsalita dyan kasi talo ka. Ha? Mamaya na magsalita kapag panalo ka. Guys, please follow our top gifters, guys, and don't forget to heart me two point zero. Hmm. Okay? Comment, kumare ang gusto maging kumare ni two point zero. Wala, two rounds na lang ha. <clears throat> Uy, bumabawi ka day ah. Dahil, bumabawi ka day ah. Hi, Regine. Ito naman, hindi maintindihan na. Sabi ko, kumare, hindi pre. Starlight, shout out. Times two guys, oh. Oh. Ay, salamat talaga mga kumare, no? Mm-mm. Kung gusto niyo talaga ako maging kumare, kumpare, ah. Oh, comment kumare, no? Ang gustong uh, maging kumpare si two point zero. Mm-mm. Kasi gagawa na po ako ng uh, junior ko. Oh, malaki na po ang panganay ko. Pwede na po sundan ito, no?
Kala mo kaya mo sundan.
Ay, wala kami naririnig. Huwag kang magsalita dyan. Ha? Mamaya ka na magsalita kapag panalo ka, talo ka man. Mm, ah, ganyan. Love you.
Hindi ka naglalabas mga kumare mo?
Sige, huwag mong sagutin. Huwag mong sagutin.
Sabi mo.
<laughs>
Sakalin kita two point zero makita mo.
Ay, oo. Hindi.
Sabi nito, Kemi, ako na muna gawin mong pangalawang asawa.
Kasi, mm, hindi gawin mo. Then, try to compare. No, i-compare mo kaming dalawa, ha? Gawin mo. Diba? Kung diyan ka masaya, suportahan kita. Ha?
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 <laughs>
O ano? Hindi totoo. Alam ko may halaga ka, pero alam ko rin sa sarili ko may halaga ako. And I know, no, in my part, ginagawa ko yung best ko.
Kasi nga, gusto mo, na may, gusto mo, kasi gusto mo, babae, maraming babae dyan.
Ha? Tumahimik ka. Stop. Wala, di ka, di ka authorized magsalita. Tumahimik ka muna, mamaya ka na magsalita. Stop talking. Okay? Ano sabi?
Kasi nga, nag-aantay lang yung, ah, nag-aantay lang yung babae mo dyan.
Gawin mo. Do your best. Do. Do your best. Mm. Okay?
Kasi nga, nag-aantay yung asa, ah, nag-aantay yung babae mo dyan.
Maaaring makahanap ka ng katulad ko o kaitsura ko, pero hindi katulad ng performance ko.
Ano na?
Ha? Yung tipong pagkatapos mapapasabi ka,
Performance mo, binahagi mo rin sa iba?
ah!
Performance mo, binahagi sa iba?
<clears throat> Ibabahagi ko sa iba.
Binahagi mo na nga sa iba eh.
Ibabahagi ko sa iba.
Ginawa mo na nga eh.
Ibabahagi ko nga sa iba.
Kaya nga, ginawa mo na nga.
Marami sila dito. Hi, Berber. Hi, Miss Virgo.
Dapat pumili ka, dapat pumili ka ng babaeng original.
Eh, di, o di ka otoras magsalita. Tumahimik ka. Hindi ka nga ma-otoras magsalita, ha? Okay? Mamaya ka na magsalita.
Pumili ka ng babaeng original, hindi retokada, ha?
Kapag pwede ka na magsalita, mamaya ka na magsalita. Mamaya, stop talking. Stop. Stop talking. Okay? Wala ka sa lugar para magsalita, ha? Hmm. Mamaya mo pagkatapos ng live na to, hindi na kita asawa, kumare na lang kita. Ha? Okay? Hmm.
Okay, kumpare.
Huwag kang magsalita. Mm. Kumare, magpaakyat ako ng babae dito mamaya. Tingnan mo. Susubukan mo ako? Sige. Ano? Gusto mo magkasubukan tayo? Baka maghanap ka na naman ng backer mo.
Last game na to, guys. Ayoko na. Itigil na natin to.
Bakit, kumpare?
Magsalita ka ba? Hindi ka nga marunong, mag- hindi ka nga pwede magsalita. Magsalita ka talaga. Thank you, Kiki. Bye.
Oy, sabi mo may isa pa.
Hi, Mary.
Kulang pa, babawi ako.
Bye! Ayoko na. Bakit ba? Bye.
May isa pa.
Bye.
May isa pa.
Bakit?
Bakit tinanggal mo?
O bakit?
May isa pa. Kulang pa ng isa.
Maghahanap ako ng kumare ko dito.
Uy, kulang pa nga ng isa eh.
Mm. Guys, support niyo ko, guys. Huwag ka magsalita, ha. Guys, tatalunin niya na ako, guys. Oo, hindi siya pwede magsalita, guys, kapag konti ang coins niya. Mm. Hi, Jeline. Stop talking. Okay? Hi, Mary. Alpa, saan ka na, Alpa? Rider. Mishap, thank you. Miss Shopping? Galit ka? Kiki, thank you. Sophie Love. Rain, thank you, Rain. Hindi, pwede ka na magsalita, me. Love you. Balak de.
No.
Bye. Oo. Hindi ko marinig. Ayoko ng more. Gusto ko two. I love you too.
Eh kasi ay, gusto ko ng Morex marami.
Bye, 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 bye. Ayaw mo? Tanggalin ko to.
More ang sabi ko.
Jeline, thank you. Ama, thank you.
O, asawa ko yun, guys. Please, P S zero.
Bakit? Iki! Angie! Binalik mo na naman yung mic mo. Nag-echo nga tayo.
Ay, Alfredo.
Okay na?
Ah, ah. I miss you.
Miss you more.
Ay. Sa mga nagtatanong guys, uh, siya po ang asawa ko. Mabait, maganda, masipag, magaling magluto, kaso maldita.
Google.
Oo. Bungangera.
Buti alam mo.
Mm. Kaya wag na kayo mag-asawa guys. Ha? Sa mga single dyan, stay single na lang kayo. Ganun. Yes, Kai. Sasakit lang ulo nyo kapag may asawa kayo.
Stay single lang kayo kasi pipirahin ko pa kayo.
Mm, ay, syempre. Hmm. Ay, Mutya. Bakit? Sa gusto pumunta sa akin, guys, puntahan nyo lang ako, ha? P M is the key.
May kwento ko sa'yo, di ba?
Ay!
Pumunta ako ng bayan, may nakita ako.
Bye!
<laughs>
Ah? Ano?
Pumunta ako ng bayan, may nakita ako.
Hmm. Tricycle?
Hindi.
Sasakyan?
Hindi.
Hmm. Lalaki? Alam ko na yan.
<laughs> Oo, may nakita ko, pinara pa, ay pinara pa nga eh.
Hindi kita kayang ipagpalit kahit, kahit, kahit kanino. Hindi mo kailangan gumanti.
Ay, hindi pala.
Ikaw lang.
Kalimutan ko pala.
Dapat lang. Ay, Jeline. Hindi, guys. Mm-mm. Mahirap kasi, guys. Oh, okay lang siguro kung ano lang. Jowa-jowa lang ba? Wala na. May gas-gas na po si two point zero. Tsaka siya po ang dahilan kung bakit napudpod yung tintin ko. Oo. Kung hihiwalayan ko siya, guys, wala na akong pride.
Pudpud, tinutulog, tinutulugan mo nga lang, pudpud.
Tumahimik ka. You are not allowed to talk. Just keep your mouth. Mm. Okay? Kaya wala na akong magagawa, guys. Wala na akong pride, no? Na, alam mo, magkita kami. Kung saan kami mag, di ba, magkita, no? Tapos, magkasalubong kami, oh. Ah, two point zero, kinitkit ko yan.
Diba? Wala guys, naibigay ko na yung puri ko sa kanya.
Buti alam mo.
Mm-mm. Kaya sab- sabi ko, wala na eh. Baka mag-viral ako guys. Oo. Meron akong uh, follower sa ano sa Blue App na one point two, baka maging five M yun.
Sikat ka, viral ka naman.
Mm. At least sikat. Diba? Gawit, gawa tayo issue eh.
Pwede, gawa tayo issue.
Mm. Ay, parang hindi na kailangan. May issue naman ang mukha mo.
Anong issue? Walang issue yung mukha ko, walang gasgas yan.
Takot na takot kayo, no?
Original yan.
Akala mo, gwa, gwapong-gwapo ka sa asawa mo.
Eh, bakit? Kung pagmamay-ari ko, pagmamay-ari ko lang dong.
Takot ka talaga, no? Na, na walang kukuha sa asawa mo. Titikim lang, oo, meron.
Mas larong hindi.
Tikim lang. Ayaw mo?
Ayoko.
Amo lang na lang. Mm. Kana. Ayaw?
Ayaw.
Ayaw talaga, guys. Mm. Siya lang.
Ma- ma- magwapo o hindi, hindi talaga. Bawal talaga yan.
Mm. Baw, baw, bawal daw ang ano. Ah, basta.
Nag-asawa ka pa kung titikim ka lang naman sa iba.
Hmm. Hindi na mo titikim. Hindi pwede tumikim, pero pwedeng mga, pwedeng umamoy. Ganun ba? Pwede?
Tinuslok mo na yan sa, sa akin, itutusok mo sa iba, tapos ibalik-balik mo sa akin.
Eh, ako, bibig mo, mi. Ayoko na, eh.
<laughs>
Pipikon ka mo? Mga awayan mamaya, guys.
Diba?
Ano?
Oo, may kasalanan ka talaga sa akin.
Ano yun? Yung tipong papagandahin kita, alam mo yun? Ibigay ko yung mga gusto mo. Tapos iwanan kita, tapos ibang makinabang. What do you think of me? Thinking of you? Hello? Hindi pwede yun. Ha? Ako ang gagastos, iba ang makinabang?
Pinapaganda mo ba ako? Nilaspag mo nga ako eh.
No. Wow, ha? Laspag ka pa sa lagay na yan, ha? Oh, parang sising-sisi ka sa sarili mo ngayon, ha? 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 Hiyang-hiya ako sa'yo. Guys, hindi ko alam kung kanino kayo kampi. Sa akin o sa kanya.
Sa akin daw sila kampi.
Hmm. Siguro, ano, ah, may makakalusot lang kung wala na akong hininga siguro.
Buti alam mo.
Hmm.
Pag uwi mo, dapat yung ano mo, itatago mo, tanggalan mo ng ano kasi baka iba yung magawa ko ba.
Tanggalan ng supot?
Marunong pa naman ako.
Lolololololo. Iba man yun.
<laughs> Kaya nga, itago mo nga. Iipit mo ba?
Ibit mo ba?
Kaya, hmm? Oo. Kita mo.
Parang aso't pusa kami, guys, no? Hi, mga kumare!
Guys, taas ang kamay dyan kung sino yung gusto maging kupa- kumpare ko.
Hmm. Taas gamay, guys. Tama, taas kamay.
Ay, hindi ko na kailangan. Hindi ko na pala kailangan.
Para pag ano, pag mag-attend kayo, meron na kayong tag-iisang lapida. Ganun. Ako magpapagawa ng lapida nyo.
Hindi ko na pala kailangan.
Ha?
Hindi ko na pala kailangan.
Hindi na kailangan. Ako, kailangan ko eh.
Meron dito eh. Kita ko kanina.
Ah, sige. Good luck, ha. Bye! Patayin ka na.
Garo.